Hello mga Lods! Magandang araw sa inyong lahat at tayo ay magbabalik. Ito bilang technician, buhay technician. So samahan niyo ako sa aking trabaho. So bago ang lahat, intro muna tayo mga Lods.
Subscribe to my channel.
At ayan na nga mga kaluds, at tayo magsisimula na sa ating trabaho bilang isang electrician or technician. Yun. Ayan, mayroon tayong client na nagpa-install sa atin ng aircon. Ayan mga kaluds, bago tayo magsimula sa ating trabaho, kailangan natin ng safety. So hindi basta-basta yung ating trabaho, lalo electrical yung involved sa ating pagtatrabaho. So lalo kailangan natin talaga mag-ingat, lalo live po yung ating tinatrabaho ngayon. So mayroon pong kuryente yan. So, at ayan mga lods, habang pinapasukan po natin ng tie wire yung tubo dyan, so kailangan natin ingatan na hindi siya magkaroon ng damage yung ating wire dahil live wire nga po, at saka pinasukan natin ng tie wire. So ano siya, delikado siya na magkaroon ng yun mga kaluds. So kailangan natin ingatan yung ating wire na hindi madamage yan. So bilang isang electrician, so kailangan marunong tayo magdiskarte. So paano yung tamang pag ano dyan, pagpasok ng wire.
Meron, meron.
Get out!
Gunggong!
Para may kapitan.
So weird.
Ano ba pakialam mo?
Ayan na nga mga lods, inumpisahan na namin na umakyat dyan sa kisame at wiringan na natin yung aircon outlet doon sa kabila. Eh kaso lang di namin tinuloy kasi sobrang init tsaka ang sikip sa loob pala. So doon kami sa So mga kalods, nag-decide kami ng kapatid ko na doon kami sa taas ng color of mag. At doon po namin ipapasok yung wiring ng aircon outlet para hindi kami mahirapan.
At yun na nga po mga kaluds, habang nandun kami sa taas, ito naman yung tito ko na kinakating na po yung paglalagyan ng aircon. Yun na nga mga kaluds, at hinila ko na po yung ating tie wire dahil nakapasok na po yung wire natin. So after nyan, doon na naman tayo sa kabila para hilain na naman doon para makumpleto na po. Ayan. So nahila na po lahat. So ayan, nilibel ko na po yung molding dyan, tapos butasan. At yun mga kaluds, ilalagay na po natin yung surface utility box white dyan sa aircon. At ayan mga lods, binubutasan ko na po ang gamit ng ating drill. So at medyo matigas yung concrete. Kailangan talaga ng pwersa para mabutas yon. After, a-applyan natin ng tox para yun na nga, hindi mahugot pag na-screw na po ng metal screw. Yun na nga mga kaluds, natapos na po natin. So na-fix na natin yung surface utility box na yan. So ngayon, ilalagay na natin yung aircon outlet dyan, tsaka ipipix natin. And after, yung molding na naman ilalagay natin para maging maayos tsaka presentable po sa ating client. Yan mga kaluds, patapos na po ang ating trabaho dyan sa kwarto ng ating client. Tapos after natin yan matapos, pupunta na naman tayo doon sa sala para ayusin yung ating breaker panel doon. At ayan na nga po mga kaluds, andito na po tayo sa panel ng ating mga MCB at saka ina-arrange ko na po dyan para matapos na po yung ating wiring. So ayan na nga, kailangan natin ng safety at saka dandahan lang po sa ating pagtatrabaho. So yan, so live po natin na ginagawa yan at saka ina-arrange natin yung mga terminal para tayo mahirapan sa pagbalik natin ng cover. So kailangan natin ayusin, i-arrange. Yun lang. So salamat sa lahat pala ng mga supporters ko dyan. So lahat ng mga viewers, salamat dahil nakaabot na po tayo ng 800 views. So sana patuloy lang po kayo manonood at saka walang sawa ng pagko-comment, pagla-like ng aking mga video na ginagawa. At binabati ko ang aking mga anak dyan, sila Kaylee, Kali at Cassie. Ingat kayo dyan parati at lalo na sa aking mga pamilya, mga mahal ko sa buhay. Salamat sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa ating Panginoon na tayo ginaguide sa araw-araw na ating buhay. Yun, nagpapasalamat tayo sa Kanya sa mga biyayang binibigay niya sa atin. At ayan na nga mga kalods, tapos na po. Nalagay ko na po yung cover ng ating MCB dyan.
At ayan na nga mga kaluds, balik na dito tayo sa harap. So patapos na din po yung bracket ng aircon na paglalagyan natin ng casing. So ayan, inilibel na po ng aking kapatid. At ipo-full weld pag after na ma-final na po yung paglalagay dyan. So ayan. Yun na nga po mga kaluds, bilang isang technician, kanya-kanya talagang diskarte para mapadali yung mga trabaho. So yan nga. So yun na nga mga kaluds, nakakabilib talaga bilang isang technician na marami kang alam na trabaho. Yun. Kasi kahit saan ka pumunta, marami kang matutunan. Yun. Yan, patapos na mga kaluds. So yun, kinukuha na natin yung casing para masukat na po natin yung ginawa nila doon sa harap. Yan. Yan, nalagay na po yung ano natin sa harap. So, pinu-full weld na po ng aking kapatid yan para malagay na po natin yung casing. Yan, sukat na sukat po. Tsaka maganda po yung pagkalagay niya. So, yan, ano na yan, matibay na po yan. At after na malagay na po yung casing na yan, so nalagyan natin ng support sa taas. Ayan mga lods, so tapos na po. Ilalagay na po natin yung casing ng aircon, tsaka ipipix na natin para malagay na po yung aircon dyan. Ayun, lalagay na po natin. Ayan, tapos na po. Ayun, saktong-sakto po yung pagkalagay tsaka pagkagawa po ng ating bracket ng aircon. Nga po mga kaluds, so dito na tayo sa harap at pinipix na po natin yung aircon para masubukan na po natin paandarin. Tsaka ayan, maayos po yung tsaka presentable na po sa loob. At yun lang po mga kalods, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana hindi po kayo magsawang manood po ng aking video. Salamat at God bless po sa inyong lahat.